Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga kapitbahay! <laughs> Parang tinamaan lang ng ano ah, parang kulang sa saksak ah. <laughs> So, ayan nga po mga kapitbahay, pag-usapan po natin ngayon ano ba dapat ang mga responsibilidad ng isang driver. <laughs> Kung siya ay nakikiboundary lang or boundary hulog. Siyempre, sama na na rin natin ng boundary hulog. Damay na natin yan. Damay-damay na lahat. No, ano ba yung mga responsibilidad natin? So, kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. So, maraming salamat po uli sa aking mga kapitbahay dyan, no, na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. Please, kung hindi ka pa nakasubscribe, please click subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod na video. And, sige, mag-proceed na tayo sa ating topic for today. Ano ba ang mga responsibilidad ng isang Grab driver sa kanyang operator? So, unang-una na responsibilidad ng isang Grab driver sa kanyang operator, kung siya ay boundary, unang-una, syempre ang kanyang boundary. <laughs> Kasi kung di siya magba-boundary, tatanggalin siya ng operator. <laughs> So ikaw, nagba-boundary ka ba na maayos? O, pag hindi, ay nako, X. Diba? So, number one na kailangan po natin na responsibilidad natin bilang mga Grab driver is yung ating boundary sa ating mga operator. Ganito po yan guys, no? Ganito, ganito ko tinitingnan ang boundary, no? Dahil galing ako dun sa walang sasakyan, nakik-boundary, no? At ngayon may sarili tayong mga sasakyan. So eto yan guys, no? Hindi to dahil operator ako, but dahil responsibilidad nyo to. Responsibilidad natin ng mga driver na ibigay yung para sa kanila, para dun sa operator. Kasi yun yung agreement natin between dun sa ating mga, uh, between the operator and the driver. Kung hindi mo yan mabibigay ng tama, syempre, di ba, masakit yun eh. Parang ganito yan. Ganito, no? Mag-asawa kayo. Tapos yung asawa mo, inaalagaan yung mga anak mo. Siya, siya na bahala sa bahay. Tapos ikaw tatay, provider ka. And then what happened is, dahil napakabait mong tatay, sobrang bait mo, sa iba mo binibigay ang kita mo. <laughs> Oh, tama ba yon? Tama yon. Or, hindi mo binibigay sa iba, wala kang binibigay sa asawa mo dahil may iba kang pinag, ah, pinaggagastusan, or hindi ka nagtatrabaho mabuti. Ano mararamdaman ng asawa? Siyempre, masakit sa asawa yun. Mag-aaway kayo ng asawa mo. Di ba?
Tama! No, example ko lang yun. Hindi talaga tungkol dun yun. <laughs> Example, parang ganun din yun sa operator at sa driver.
Ginagawa mo.
Kung ang isang driver, hindi niya nabibigay ng tama ang kanyang uh, uh, boundary sa kanyang operator, masakit yun sa operator. Maiinis ang operator, magagalit ang operator. Di ba? So dapat ibigay natin ng tama, ng husto, no? Sa tamang oras, ang ating mga boundary. Ang ating mga boundary. Yan po yung number one na kailangan. Kasi po, example, eto pa, isang example. Ang operator mo, nagbabayad niya ng monthly na sasakyan. Or kung hindi, kung, kung ano yan, kung binayaran niya na yan ng cash, mas maganda. <laughs> Di ba? Hindi na ganun sasakit ang ulo niya. Kasi nabayaran niya ng cash. Pero mostly kasi po ng pumasok sa ganitong larangan ng negosyo ng mga operator, ay hulugan lang po nilang kinuha yung uh, unit, no? Yung kanilang mga kotse. So uh, hinuhulugan po nila yan monthly. So kung hindi ka uh, makakapag-boundary, uh, absent ka, sasabihin mo uh, lasing ka kagabi, may hangover ka, may reunion kayo, may birthday, may pinuntahan ka, may L B M ka, ano pa ba? Ano pa ba yung mga sometimes na ginagamit natin excuse, no? Kung valid naman yan, wala yung problema, no? Siyempre iba yun sa boundary hulog. Sa boundary yung sinasabi ko. Sa boundary hulog kasi kahit na magka-L B M ka, magkasakit ka, kailangan pa rin mag-boundary. <laughs> Kaya nga siya boundary hulog, di ba? So ibig sabihin, pag boundary ka, guys, huwag natin dugaan yung mga operator natin. Bigyan natin yung para sa kanila. Di ba? Namuhunan yan. Ito nga eh, ito yung masakit eh, no? Lalo na sa mga kolokoy na driver dyan. No, ito, ito, mali, maling, mali. Huwag kayo nakikinig sa mga ganitong klase ng tao. Tutuusin pa yan, gagamit pa ng calculator yan. Magkano eka, magkano? Magkano yung kikitain ng operator? Guys, huwag mong tuusin yung kikitain ng operator dahil totohanan lang, maliit lang kikitain ng operator. Especially sa mga boundary hulog. Maliit lang kita niyan. Yung mga boundary naman, after five years pa kita niyan. No? After five years pa. Sabihin nyo, malaki yung boundary, malaki yung boundary hulog. Eh, namuhunan yan. Magkano inilabas na pera niyan, pandaw ng sasakyan. O kung baka nagpalakad pa nga ng ano yan, ng papel. Diba? Hindi nyo alam eh. Tapos nagbabayad din yan monthly. Tapos pag tinuos mo yung kita niyan, konti lang talaga monthly. Unlike dun sa kikitain ng isang Grab driver na masipag. Hindi nang tamad ah. Kasi kung tamad ka talaga, hindi ka para talaga dito, promise. Kung tamad ka, hindi ka para dito sa community na to at sa ganitong klase ng trabaho.
Kasi meron akong mga kilala, no? May mga kakilala ako kumikita ng three thousand, no? Nagba-boundary to, three thousand, ah, four thousand. Guys, pagka ganyan ang kinikita nyo, napakahirap. Alam nyo bakit? Kasi three thousand, less mo yung boundary mo. Kunyari, ang boundary mo is one one o one thousand. So, matitira sa three thousand, two thousand. Panggas mo pa. Diba? Pangkain mo pa. Magkano na lang matitira sa'yo? So, kung eto sasabihin ko sa inyo, no, kung hindi ka operator, ala ka rin kakayahan na maglabas ng sasakyan at makikiboundary ka lang, ihanda mo na yung sarili mo na kailangan mo talagang bumiyahe ng more than twelve hours. Maganda nga more than, more than fifteen hours pa. Diba? Eh dati nung nagtatrabaho ko sa kumpanya, eight hours lang pasok ko. <laughs> Eh doon ka na lang sa kumpanya. Hindi ka nga pwede dito, <laughs> promise. Hindi ka pwede dito. Hindi ka pwede magngak-ngak lang dito at sabihin mo na, ay hindi, hindi pala maganda kitaan dito. Mamamatay pala ako dito agad. Oo, yung mga nagsusumikap dyan at nakatapos na ng boundary hulog nila, at yung iba dyan na nagba-boundary at nagsusumikap at nag-iipon, namatay na po sila. <laughs> Namatay na po sila lahat. Akala nyo lang yun. Masyado kayong concern sa tulog. <laughs> Kumain kayo ng maayos. Kumain kayo ng mga healthy food. <laughs> Healthy foods. Siyempre madami. With S. No? Wag, iwas, iwasan natin manigarilyo at mag-iinom. Yan ang iwasan natin. Iwasan din natin ng puro pares. Diba? Ay, nako. Oh, number one, responsibility, boundary. Ibigay niyo yan ng tama sa operator nyo. Dahil yung operator nyo, nagbabayad yan monthly. Gets nyo? <laughs> Oh, number two na responsibilidad natin. Number two na res- responsibilidad natin, either uh, boundary hulog ka or boundary system ka sa iyong operator, yung pag-iingat sa sasakyan. Bakit? Di naman sa akin sasakyan to ah. Bakit ko ito ingatan? Kaya nga ako nagba-boundary eh. Parang uh, parang kapag may nasira dito, pag maintenance dito, operator ko, syempre. Di ba? Maling mindset. Mali. Kita mo yung mga taxi. Bulok-bulok na. Ngarag-ngarag na. Bakit? Eh kasi nga walang concern. Di naman lahat ha. Pero mostly. <laughs> Hindi naman lahat ng taxi driver, pero mostly. Di ba? Ngarag-ngarag na yung sasakyan. Ngarag-ngarag na yun. Wasak-wasak na. Lasag-lasag na.
<laughs> Kahit yung mga Grab na nakikita ko, yung mga medyo somehow ilang taon na, ha? Bulok na agad. Bakit? Kasi walang concern sa sasakyan. Hindi naman daw kasi sila nagpapa-maintenance. Hindi naman daw sila nagpapalit ng ilaw. Hindi naman sila magpapalit ng gulong. Hindi naman sila magpapaayos ng sira. Ay guys, mali ang mindset na yan. Ganito dapat ang mindset. Dito ako kumukuha ng trabaho, ay ng, ng pagkakakitaan. Dito ako kumikita. So ano dapat kong gawin? Alagaan ko to kung saan ako kumikita. Parang sa kumpanya, kung pumasok na kayo ng kumpanya, gagalingan mo sa kumpanya, di ba? Magiging mabait ka, gagalingan mo makisama, ganyan. Hindi pwede yung dahil sumisweldo ka, kumikita ka na dito sa ganitong klase ng trabaho. Ah, bahala na, kumikita ka naman eh. Hindi naman ikaw bahala dyan sa mga gastos-gastos na yan eh. Di ba? Maintenance, yung mga ganyan, di ba? Maling mindset. May kailangan talagang ayusin sa mga mindset natin, no? May kailangan talaga, may nakausap akong ganyan driver. Umalis ako agad. Inubos ko agad yung pagkain ko. <laughs> Ah, siyempre, ayoko naman makipag-argue sa mga gano'n, no? Sabi ko lang sa kanya nun, ay mali. Sabi ko mali. Siyempre, diyan ka kumukuha ng ano, hanap buhay mo. So dapat eh, dapat alagaan mo yung kotse. <clears throat> Ang katwiran niya, hindi naman daw kanyang kotse. At nagbaboundary naman daw siya. Eh, ayun na nga tayo, nagbaboundary ka. Eh, pag nasira yan, mawa, magka, sino mawawalan ng hanap buhay? Yung operator mo ba? Yes, mawawalan siya sigurado ng sa uh, another source of income, pero sigurado may income yan na iba. O, sino nawalan ng trabaho? Siya o ikaw? Ikaw. Alagaan natin mga sasakyan natin. Huwag nyo hayaan, mahalin nyo, punasan nyo, no? Ipakarwash nyo, ipalinis nyo. Pagka, pagpangit ang pagkakakarwash sa inyo nung sa carwash, sabihin mo dun sa mga sa nagkakarwash, eh, pakiayos naman to. Nagbabayad ako dyan na maayos eh. Di ba? Mahalin nyo. Ituring nyo na sa inyo. Especially sa mga boundary hulog. No? Sa boundary hulog, kailangan nyo yan mahalin. Kailangan nyong magtabi para sa gulong, sa maintenance, sa insurance, sa pagre-renew ng L T O. Iyan ang mga responsibilidad ng boundary hulog. No, responsibilidad nyo po yan. Kung nagba-boundary hulog ka at hindi ka nagtatabi at lahat ginagastos mo, at pag kumita ka ng konti, uwi ka na dahil miss na miss mo na yung misis mo, doon ka na lang sa bahay. Uwi ka. <laughs> Doon ka na lang sa bahay. <laughs> Nangangati ulo ko sa'yo. <laughs> Di ba? Kaya sinabi ko yan doon sa isa kong driver eh. Be responsible kasi tatay ka, asawa ka. Siyempre, di ba? Boundary hulog ang usapan natin. So, kailangan pag boundary hulog, nagtatabi ka. Di ba? Pang insurance, pang gulong, pang maintenance. Hindi ko na yung responsibilidad, kaya nga po siya boundary hulog eh. Eh, ba't ginawa ko pa siyang boundary hulog kung ganun din naman pala? Di ba?
So, maging responsible enough tayo, mga kaibigan, no? Maging responsible enough tayo kung nasan tayong larangan, trabaho. Kailangan po natin yan. Kailangan po natin yan. Dahil tayo din ang mahihirapan sa bandang huli. No? Kung, ma- kung di tayo makakapagtabi-tabi para sa maintenance, kung boundary hulog, no? Sino, ma- sino sasakit ulo? Ikaw. Kasi darating yung time, for sure, magkakasira yan. Hindi naman lahat ng sasakyan eh, uh, ten years, alang sira. <laughs> Hindi pwede yun. Kung boundary ka naman, alagaan mo yan. Ipakita mo doon sa operator mo na mahal na mahal mo yung pinagkakakitaan mo. Diba? Meron akong isang uh, kakilala na operator, binibida niya sa akin, yung kanyang driver, napakaalaga sa sasakyan, lagi daw pinupunasan, no? Laging malinis, kahit yung sa may makina. Tinuring ng driver na parang kanya yung kotse. Ganyan po yan. Kasi kung hindi niyo yung gagawin, guys, promise, magkakaroon kayo ng problema sa dulo. So, eto po. Pangatlo na responsibilidad, no? Dito na ako magtatapos. Pangatlong responsibilidad ng isang driver ay ang kanyang magandang relasyon sa kanyang operator. Tama ba? So, dapat, amo mo siya, operator mo siya, boss mo siya, but at the same time, magkaibigan kayo. Gets? Di ba? So, dapat maganda. Samahan kayo. Samahan. Kasi pag pinakisamahan mo ng maayos ang operator mo, promise, pakikisamahan ka ng maayos dyan. Pero! Pero! <laughs> Pero kung ang operator mo ay sira ulo pa sa'yo. <laughs> Sira ulo pa sa'yo, gaya ng na, na, napapakinggan mo ngayon. <laughs> Oh, di ba? Sira ulo pa sa'yo. Ay, Diyos mio, Marimar. Kung alam mo na sasa- hindi kayo magkakasundo, please. Please. Oh, please. <laughs> Please. Maghiwalay na kayo para umasenso ka sa buhay. No? Kung pangit ang pagsasama nyo, hindi naman kayo mag-asawa. Magka-operator lang kayo. Diba? Operator driver. Diba? Yung relationship. Pwede naman kayo maghiwalay. Hindi naman kayo mag-asawa. No? Yun ang isasuggest ko. Bakit? Kasi parehas lang kayo mahihirapan at sasakit ang ulo sa dulo. Pero, sikapin natin na magkaroon tayo ng magandang relasyon sa ating mga operator. We need to uh, respect them because they are our operator. And also, we need to love them. Bakit? Para nga tayo magkaibigan. Ang magkaibigan, nagmamahalan, nag-iintindihan, nagbibigayan. So, Diyan nagtatapos ang aking video. At kung nagustuhan mo ito, please share naman. Di ba? Pakishare naman. Pakishare naman sa mga group nyo, sa mga friends nyo, sa wall nyo. Di ba? And also guys, uulitin ko, kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe and click the bell button to be notified to the next video. And pag nanood ka ng video ko at lumabas ang ads, please, pakitapos na din. Maraming salamat. Ingat po tayo, mga kaibigan. Bye-bye!